Ginagawa mo.
Binabatikos ngayon ng maraming netizens ang latest video ng vlogger na si Boy Tapang kung saan ay prinank nito ang girlfriend na si Cherry White. Samot-saring negatibong komento ang natatanggap ngayon ni Boy Tapang matapos na makaisip ito ng panibagong prank para sa partner na si Cherry White na ayon sa marami ay hindi na nakakatuwa. Sa kanilang vlog kasi ay makikitang nag-set up ng burol si Boy Tapang sa loob ng kwarto ni Cherry White at kunwaring ang girlfriend nito mismo ang pinaglalamayan nila. Ayon kay Boy Tapang, ginawa niya ang prank bilang ganti sa ginawang pananakot sa kanya ni Cherry White gamit ang isang ahas. Kaya naman isang pangmalakasang prank nga ang naisip nitong pambawi. At habang natutulog ang girlfriend, ay dahan-dahan nilang sinetap ang kunwaring burol kung saan ay bumili pa ito ng kabaong at ilan pang gagamitin nila sa pag-set up at nagpagawa rin ito ng tarpaulin upang ilagay ang mukha ni Cherry White. Nang ayos ng lahat ay sabay-sabay na nag-iyakan ng mga kasabwat ni Boy Tapang na naging dahilan upang kagad na magising ang girlfriend na mahimbing na natutulog sa kama nito. At gaya ng inaasahan ay ikinagulat nito ang nangyayari sa loob ng kanyang kwarto at kagad na nagtalukbong ng kumot nang makitang isang kabaong na iniiyakan ng mga kaibigan. Mangiyak-ngiyak din itong hinihila isa-isa ang mga kaibigan dahil sa takot, ngunit nagpatuloy sa prank ang mga ito. Hanggang sa tumakbo na papuntang C R si Cherry White na ikinataranta nila at kagad na ibinunyag na prank lamang ang lahat. Dahil dito ay hindi nagustuhan ng maraming ginawa ni Boy Tapang dahil hindi nga raw magandang biro ang mga ganitong klaseng prank. Gayunpaman, sa vlog ni Cherry White ay kagad naman itong nakaganti sa ginawa ni Boy Tapang nang pilitin itong papasukin ang boyfriend sa loob ng kabaong. Samantala, dahil sa iba't ibang negatibong komento na natatanggap ng vlog na ito ni Boy Tapang, ay kagad nga niyang in-off ang comment section nito at ngayon nga'y burado na rin ito sa kanyang Facebook page. Narito rin ang ilan sa mga negatibong komento ng mga netizens tungkol dito. Nasobrahan ang pasikat ni Boy Tapang. Kahit na plano nilang dalawa ang content, hindi nakakatuwa. Hindi magandang biro mo. Kung mahal mo isang tao, gaganyanin mo dahil lang sa content nyo, minus yan boy. Hindi magandang biro sa babaeng minamahal. Hindi maganda yung trip mo o paprank mo, Boy Tapang. Ikaw masaya, pero sa nakakanood, masama yan. Mamaya magkatotoo yan. Cherry White, okay lang sa'yo yan? Hindi ka ba magagalit dyan? This time hindi ako natuwa. Naawa ako sa reaksyon ni Cherry White. May sakit siya. Hindi magandang biro yan. Kabaong pa talaga. Hays, iba na lang na prank. Wag yan.